Hello mga kaisla, magandang magandang araw sa inyo or magandang hapon, gabi, kung saan man kayo sa mundong ito. Ayaw man naghanda pong asawa ko ng aking tanghalian. Sobrang marami ang magluto ng asawa ko. Ay wala talagang diet-diet. Kaya kain lang. Ang importante malusog at importante, binibless tayo sa pagkain, no? Huwag na tayo magreklamo dahil nga po pagdating kakain na lang at magluluto siya. Yun lang po yung maganda para sa akin. Hindi na po ako problema, kumbaga, na magluluto pa. Kasi nga nagluluto na yung asawa ko. Kasi nandito na po siya sa bahay. So, siya na nagluluto at naghahanda. Kung minsan tamad pa ako, siya na rin pati naghuhugas ng mga plato, no? Ganun ang buhay. Kaya yung kaisla nyo, kakain-kain na lang, tapos po sa Facebook, diba? Ganda ng buhay, no? Pero nakakapagod din ang trabaho. Talaga, kasi kailangan ng pera. O, habang kumakain niya, kwento-kwento pa. Kasi may plano-plano pa. Kung anong sunod na mga plano, sunod na linggo. Ay, ganun na talaga trabaho, kain, tulog. Kung day off, hindi ka magpaplano kung saan-saan pupunta, no? Kasi ngayon lang, yun lang yung aming bonding time. Okay. Kung di kain, yun, lakad-lakad kami sa labas, sa mga garden. At maglilinis din kami ng simbahan, garden din doon, kunting bulaklak doon, no? Pagkatapos noon, magpa-practice lang ko ng konting drive-drive. Kasi si Kaisla, ay natakot pa ako mag-drive sa, nakaka-drive naman ako, no? Kaso lang, hindi pa ako talaga, ano ba, hindi pa malakas ang loob ko para mag-drive sa highway. Maliit ang highway dito. Tapos, problema ko ay sa stoplight, kung mag-turn ka na doon, no, kung saan ka pupunta na mundo, ay napapatay ang ating sasakyan, nawawala ko sa concentration. Kaya sabi ko, ay nako, buti pa, maghinto muna ako ah. Pero try ko ulit sa automatic para kung saan ang mas maganda. Kasi yung manual, kailangan mo pa sisipa-sipa, saka para mag-boilo ka. Kung sa automatic, dalawa lang yan. So, try natin kung saan ang maganda. Yun. Ay, kung saan ka sa mundo, alam mo, mas maganda. Mas maganda pa kung saan ka magtrabaho, manatili ka na lang doon. Kasi sa bawat puntahan mo, marami, di mo maranasan ng mga tao sa mundong ito. Alam mo naman, Buti na ito. <laughs> Buhay natin, no? Kaya, focus lang. Kailangan mo lang sa buhay. Focus lang. Huwag mo lang sila pansinin. Kasi kung papansin mo pa sila, mawawala ka sa focus. Kaya ako, enjoy ko lang yung buhay ko. Kakain lang ako. Pagkatapos noon, iniisip ko pag nabusog ako, layo-layo ko konti, matutulog na ako, kaya tumaba na naman ako eh. Nakaburot-burot naman yung mga bilbil ko ngayon. So, ang gagawin ko ngayon, wala na. Basta. Kasi kung papayat ka naman, mukha ka matanda. Naglalaylay ng mga balat mo. Kain lang, enjoy lang. Sa tama. Tsaka mag-exercise lang paminsan-minsan. Yun lang. At, ayun nga, hindi kasi ako tinanggap ni YT. Lagi niya kasi sinasabi ng upload ko, hindi daw ang video ko hindi mag-upload. Kaya ang ginawa ko naman, no, napapagod ako sa voice over na ito. Ewan ko ba? Kasi instead nga nagsasalita na ako dyan habang kumakain, ewan ko anong problema nito. Hindi yan talaga tinatanggap. Kaya napilitan ako, no, naantok sana ako. Gusto ko sana matulog habang nag-upload ako. Ewan ko ba? Kaya ginawa ko nang napilitan ako dito magsasalita na para akong buang. Ay, nako. Instead, mapahinga ako eh. Ayan na. Magsasalita ako dito mag-isa. Sarado ko ng pintuan. Kaya sabi ng mga asawa ko, ano naman sila nagsasabi sa likod dito. Kaya wala akong magawa. Kailangan natin ma-voice over. Try natin kung maka-upload ako kasi nga kailangan. Late na ako eh. Busy kasi ako. Marami ng trabaho ko. Eh, kanina, pang umaga ako. Late na, hapon na. Tapos, nagkain pa ako. Uy, sabi ko sino ang tingin magluluto. Eh, kung wala, ano ba? Ang mga tao dito, mga trabaho lahat. Tinapay lang yung kinakain nila, no? Tamad na sila magluluto. Sila magluluto, basta bibili na sila ng hamburger or mga ano ng mga pagkain na sobrang mga matataba. Kaya mga tao dito, kaya huwag mo na silang aasahan mga masisiksiyan sila kasi nga, kumakain sila ng mga fatty food. Yun, mga medyo balikan lang. Kung hindi ba naman sobrang sexy, ewan ko bakit na sobrang sexy na naman yan ha. Baka hindi na sila kumakain, baka ano na, tinapay na lang na walang palaman, ewan ko ba. Pangit naman sa babae, tao na sobrang payat, ano? Kung minsan sabihin mo na yung nangyayari. Pangit naman sa tao, sobrang taba, hindi na makakalakad. Uy, pregaba, ang malaway naman ako, oy. Kaya na napapansin ko dito. Ha? Kaya minsan tahimik na lang ako, ah. Hindi ako nagpipig at kung ano yung mga tao ko. Ayun, Ganun lang po dito. Kaya, kung trabaho, trabaho. Yun. Kanina, nagkwentuhan lang kami. Hindi naman kami nagbangayan. Nag-uusap-usap lang kami kasi nalulungkot kasi yung ibang mga trabaho, no? Kaya iba-iba talaga. Kasi iba marunong makasakay sa kanila. Minsan naiirita ako sa kanila. Minsan naiinit ang ulo ko sa kanila. Minsan naiinip na lang ako. Minsan sabihan ko lang na, ayaw ko istorbohin ako, ayaw ko usapin ako, bahala sa buhay mo. Yan ang sinasabi ko. Ay, naku, naiirita ako sa kanila. Kaya minsan, ang trabaho ko, yung sarili ko, trabaho, trabahuin ko na lang eh. Kasi mga tao dito, ano ba naman. Ay, naku, mga sa katawan. Kaya, ay, naku, basta, <laughs> basta, walang perpekto sa mundo. Ang sasabihin ko sa inyo ha, walang perpekto sa mundo. Kung saan ka man pupunta, mayroon talaga at mayroon talaga kang masasabi. Ganun lang yun. Tapos sabihin mo, gusto ko pumunta doon kasi gusto ko maiba naman. Parang paligoy lang. Paligoy lang, paligoy lang. Kaya, manatili na lang kayo kung saan kayo na aasa yung labas ng lugar. Kung matulungan na lang. Saan na lang kayo, dyan na lang kayo. Pumunta sa iba. Kasi titigil ka, pag hindi mo, magsisisi ka nila, mas maganda pa yung dati, okay tayo na pa. Minsan dito, ito. Sa bawat, diba, sa bawat pagpunta mo, sa bawat panibago sa buhay, may iiba talaga. Iba talaga ang sinasabi ko sa inyo. Kaya yun, matuto ka sa buhay mo, maging kontento, at ano, diba, sa ating sarili sa buhay. Kaya, kalimutan pa ako dyan. Kasi nag-uusap kami dyan ng asawa ko. Nagplano kasi siya sa birthday niya. Kaya sabi ko, sige. Ay, naku, ganun talaga. May asawa ko yung nagsalita dyan eh. Sabi niya, ay, na book na daw siya ng para sa akin. Sabi ko, ano ito, okay ito. Sabi niya, huwag na natin sama kasi nga daw mahal-mahal. Mahal nga naman. Mahal nga naman. Eh, siyempre, magtipid tayo dito eh. Alam mo naman yung pera dito, pounds. Hirap dyan sa ay, pinanggalingan ko, mag-noodles-noodles na lang, okay na. O, di ba? Dito. Uy, naku, hirap kitain dito sa prutas. Sobrang bigat. Kaya ano, magtipid-tipid. Kaya yun, sabi niya, dalawa na tayo. Okay lang, dalawa lang kami. Kaya ano, tapos kain na. Bawal na kasi sa baka dito kasi bawal mag-inom tapos nagda-drive ka pa.
Multa yan. Tsaka hindi lang multa, prison pa eh. Ayun. Kaya, kakain na lang pagkatapos, usap-usap. Tapos sa bahay na lang. Ngayon sa bahay lang ninyo. Tapos, dito naman kasi malaki yung bahay. Bibili ka lang ng kung anong gusto mo basta bahay ka lang. Mura pa. Tingnan nyo, pasurat na yung mata ko dyan. Sa lamon ng lamon. Ang asawa ko ay ako'y nag-diet. Ay, naku, wala diet-diet. Basta kain lang ako. Pag pakiramdam busog na ako, sabihin ko, hindi ko na kaya. Itabi ko na lang to. Para naman bukas or mamaya. Ganun lang yun. Tapos, hindi ko na makain yan. Siya lang kakain yan. Tapos, kakain na lang ako kung anong gusto ko. Ay, naku po, namimiss ko ng mga gulay eh. Mga fresh na gulay. Kasi dito, puro yung gulay sa market. Yung ready na. <laughs> Ay, naku po. Ay, kaya gusto ko yan eh. Ayun. <laughs> Gusto mo yan eh. Ayan. Tama lang. <laughs> Ay, naku po. Ayan. Ganito pong buhay namin dito. Simple lang. Pero, pagka naman, trabaho, trabaho siya. Kaya, trabaho ka. Kung gusto mo ng maraming pera, trabaho ka ng mahabang oras. Ganun yun. Hanggang sa mapalungko-palungko ka na. So, tama lang. Una, 5 oras lang. Ngayon, 8 or 9, 10. Napagod na ako niyan. Pagod ako. Trabaho dito, hindi lang isa. Kani, all around. Hindi ka pwede magstay sa isang bagay doon. Kailangan all around, matuto ka. Yan. Kasi iba pagkaibahan doon at saka ngayon. Kasi sinasabi ko dati, ano lang ako, ngayon, ano na. Oh, yan. Kaganapan yan nung malakas ang hangin dito. Ay, naku, sobrang lakas ng hangin. Yung bulaklak ko, higaan na. Instead na maganda pa sana ang bulaklak niya, no? Kinukuha na namin yung mga bulaklak niya dahil nga, pag lakas ng hangin, o diba? Higaan na sila, masisira na kasi sobrang lakas talaga ng hangin dito. Kung sa atin pa, bagyo na yun. Eh, kaya sila walang ulan, pero malakas na talaga. Tapos, eh, naglamig-lamig na, talaga malamig na. Basta malamig dito, October ngayon, no? November, start na siya sa lamig. At Na malamig is December. Malamig na malamig sa January. Ay, naku, kubalo. Sobrang lamig. Eh, sabi ng asawa ko, okay lang yan. Sa labas naman ako kumain sa sasakyan. Heater naman yun, mainit ka lang. Katulad sa atin dyan, pag aircon sa atin, no, aircon.
Saan ba? Yan. Yan siya, kunin natin. Yan. The one also, that one. See? So very big.
Oh, that's lovely. Just wash him and take the sand off.
Yeah. Oh, kinakalawang na. Laki, no? Mm. Hello! Nakuha naman kayo pang ulam. Salamat. Ha?
Okay lang yan. Nakahuli naman ako ng lobster.